Ay, may dumaang aerop, ano ba aeroplano? Jet.
O, umalis kayo dyan.
Ganyan, R J!
Kay lakad ng lakad.
Jet.
Simon.
Okay, interview na. Ako po si Erlinda Almirol. <laughs> Nakatira sa tuktok na radar. <laughs>
Patay ah. Hindi, radar naman to eh.
Saan mo nakuha ang punong pagmamayari yan?
Patay ah. Magnanakaw.
<laughs> Saan mo nakuha yan, ma? <laughs>
Sariling nyugan.
Puno mo yon? R J, dito ka, bilis. Bilis, may mga tanong ka, tulungan mo ako dito. Magkano mo bebenta yan, ma? Magkano, magkano isa yan?
three thousand daw. three thousand.
Sabihin mo.
twenty.
twenty. Hindi.
Up. Ilan na yan?
Dalawa twenty-five nga kinukuha naman lang.
three, four, five, oh, six na. May deliver ka ba niyan?
Aywan ko sa imo.
Ewan ko sa'yo.
Aray ko. <laughs> Matabingi tuloy.
Ang galing naman magbalat ng buko. Ay, nyug pala.
Ah, inggit.
Nyug na. R J, dito ka! R J! May tanong ka ba?
Wala.
Kapag ikaw di ka nag-aaral ng mabuti, tira ka dito sa bundok.
Wag, Simon.
Yan ang gagawin mo. <laughs> Magbunot, magbunot ng nyug. <laughs>
Kuya Jay, karate.
Aray ko. Madulas.
O, may mga tanong ba kayo dyan? May asawa na po ba kayo, na Linda?
Mm-mm. Umalis ka dyan!
<laughs>
Mamaya naging pa, kala mo, mm, tayo dito oh. Tayo ng pusa oh. Hmm, sige.
Baka naupuan ni Kuya R J kagabi.
Hindi, ngayon lang yan.
Gabi. Doon ako umupo.
Ang tamang pagbabalat ng nyug.
Nyog.
Ba't hindi mo ginagamit ngipin, ma?
Laban.
May napanood daw sa T V, ngipin eh.
Eh, tatatlo na nga lang ipin ni Mama Linda, papabalat pa.
Totoo ba yon? <laughs>
Mamaya pagkag...
Nabungi na nga sa kakabalat.
Mamaya pagkagat niyan, sumama pa.
Totoo ba yon? Yung nasa T V?
Say, ako si Alucard.
Ibig sabihin, ang tibay talaga ng ngipin. No? Ngipin siguro, no?
Mayroon pa nga yung, yung kamay niya nga.
Elepante.
May, yung kamay niya nga, nagpapako pa ng dos por dos eh.
Yung kamay nga, nagpiprito ng manok sa kawali eh.
Hmm.
Oo, oo.
Pang antiprito.
Oo nga.
Hmm.
Ang galing nga niya magprito.
Pagdudong ko.
Say,
Umakyat pa nga sa niyog, tuwad eh.
<laughs>
wala akong
Oo, meron.
Nakagano, no?
Tuwad. Yung ulo niya nasa ano, baba, baliktad.
pabaliktad.
Saan mo napanood yan, ma, ha?
Sa T V rin.
Nakaganyan.
Ang bilis.
Yung iba nga umakyat sa niyog, tama-tama sa may tapat ng kuryente, di na kuryente siya. Patay.
Madali lang babalatan yan.
Try mo, me, tapos iba-vlog kita.
Ako, nang try ko magbalat siguro.
May babalatan pa ba, ma?
Wala na, yung maliliit.
Wala. Ay, sayang.
Ayun, oh.
Magbabalat sana ako.
Kumuha ka isang maliit nga, Adi, tignan ko kung ano, makapal ang laman yan, eh.
Ayan na. <laughs> Tapos ako naman isusunod mo yung i-video. Ang pagbabalat ng nyog. Ilan taon na po kayo, Nay Erlinda?
Maganda pa nga yung ano, yung,
Ito ngayon ba?
sixty-two?
sixty-four.
sixty-four? Grabe ka mo, pinapatanda mo ng sarili mo.
ay, seventy-five na ako. <laughs>
<laughs> Para ka na naman. Sabi mo sixty-two.
Aywan ko, titignan ko nga sa ano ko.
Mali daw yung sa ano ni mama dun eh.
Dahil mali yung ano ko, eh, bakit sabi ni Oscar sa akin, yung kapa-, sumunod sa akin.
nineteen fifty-seven.
Ate, nineteen fifty ako. Bakit ikaw nineteen fifty? Ay, ay, ni-, nineteen fifty-seven, di, matanda ako kaysa iyo.
nineteen fifty-seven.
Sabi sa akin, kaya titignan ko nga sa ano yun, sa iniso kong sa computer.
Ah, baka nineteen sixty ka.
Na, ba, hindi. Baka nineteen forty, ano, forty, ano,
Si mama ko nineteen fifty-eight eh. Ay, nineteen fifty ano ba?
Oh, picturean niyo ako.
nineteen sixty-two.
forty, forty-eight o forty-nine. Ako,
nineteen sixty.
Visit naman to.
forty-seven.
nineteen sixty-two si mama. Ilan taon, ilan taon si mama nung kasama mo siya? Ilan, ewan ko.
Aywan ko, nung ta-, ilang taon ako nung kasama ko siya.
Say, I J, buma... Be, tingnan mo yung anak mo.
Dahil si, ar, si ano,
Ako naman. Ito nga pala si R J. Ito si Spider-Man.
siguro kung di nakiusap si mama ni, ay, ano, mama niya sa akin, hindi ko naalagaan kayo.
Okay.
Kasi meron akong ano eh, amo na kambal ang anak na kano.
Kambal din naman kami ni Kuya. <laughs>
Nakikiusap din sa akin si Ate Dory. Sige na, maawa ka, sabi niya.
Kambal to ko.
May utang pa ako doon sa kano. Dumating ang ate ko, siya na nagbayad para makuha ko tong alagaan. Ay, ito yung daliri ni Richard ito, muntik maputol yan. Dahil yung nasa, ano, sa Antipolo ka daw, sabi ni mama mo, nalagaan ka ng
Ay, sayang.